Kamusta po, mga ka-factors? Welcome po uli sa ating munting channel. Sa video pong na ito, pag-usapan po natin ang mga kaugalian ng mga batang Pilipino sa pagpapakita nila ng paggalang sa mga nakakatanda. Sa tradisyonal na kulturang Pilipino, ang paggalang sa mga nakatatanda po ay lubos na pinahahalagahan. Ang mga bata po ay tinuturuan mula sa murang edad na magpakita ng paggalang at magalang na pakikitungo sa mga nakatatanda. Narito po ang ilang mga lumang kaugalian na karaniwang sinusunod ng mga batang Pilipino upang magpakita ng paggalang. Number 1 po, pagmamano. Ang pagmamano ay isa sa mga pinakakilalang kilos ng paggalang ng mga Pilipino. Kinukuha ng mga bata ang kamay ng nakatatanda at inilalagay ito sa kanilang noo habang sinasabi ang "mano po" o "bless po." Ang pagkilos na ito ay sumisimbolo ng paghingi ng basbas at paggalang sa karunungan at karanasan ng nakatatanda. Ginagawa ito tuwing bumabati o kapag aalis ng bahay. Karaniwan itong ginagawa pagkatapos ng misa o mga pagtitipon ng pamilya. Number 2 po, paggamit ng po at opo. Tinuturuan ang mga bata na gumamit ng magalang na wika kapag nakikipag-usap sa mga nakatatanda. Ang po at opo ay mga salitang idinadagdag sa pangungusap upang ipakita ang respeto. Ginagamit ang po sa gitna ng pangungusap, samantalang opo naman ang ginagamit bilang tugon, katumbas ng oo sa magalang na paraan. Halimbawa, maaaring sabihin ng bata ang "salamat po" o "opo" sa halip na simpleng oo kapag kausap ang mga nakatatanda. Heto po ang number 3, pagpupugay. Kapag pumapasok ang matatanda sa silid. Kapag pumapasok ang isang nakatatanda sa silid, inaasahan ang mga bata na tatayo bilang tanda ng paggalang. Ipinapakita nito na kinikilala nila ang presensya ng nakatatanda at binibigyan ito ng karampatang paggalang. Ang kaugaliang ito ay madalas na isinasagawa sa mga tradisyonal na tahanan at mga rural na lugar. Saglit po, teka po muna bago po tayo ay magpatuloy. Baka naman po pwedeng mag-like at subscribe kayo muna sa aking munting channel. Malaking tulong po ito sa maliliit na channel tulad nitong akin. Salamat po. Number 4 po, paglilingkod sa mga nakatatanda. Una sa kainan, tinuturuan ang mga bata na unang paglingkuran ang mga nakatatanda sa mesa. Sa kulturang Pilipino, binibigyan ng prioridad ang mga nakatatanda kapag nagse-serve ng pagkain upang masiguro na sila ay komportable at nakakain ng maayos bago magsimulang kumain ng iba. Ang simpleng gawi na ito ay nagpapatibay sa kahalagahan ng pagpaparangal sa mga nakatatanda. Kasunod dito, kaugalian din natin na yayain sa pagkain ang ibang taong kasama natin sa hapagkainan. Ikalima po, Po, pag-iwas sa panggugulo sa usapan ng mga nakatatanda. Nakakalungkot man isipin, pero itong kaugalian na ito ay hindi na masyado nasusunod sa panahon ngayon. Dati ay inaasahan sa mga bata na huwag manggulo o sumingit sa usapan ng mga nakatatanda at maghintay ng tamang pagkakataon upang magsalita. Ang kaugalian na ito ay nagtuturo ng paggalang sa karunungan at autoridad ng mga matatanda at hinihikayat ang mga bata na maging magalang sa pakikipag-usap. Pang-anim po, pag-aalok ng tulong sa mga gawain o pagbibitbit ng bagay sa mga tradisyonal na tahanang Pilipino. Inaasahan na ang mga bata ay mag-alok ng tulong sa mga gawaing bahay o sa mga nakatatanda, tulad ng pagbitbit ng kanilang mga gamit o pagkuha ng tubig. Ang kilos na ito ay nagpapakita ng paggalang sa pamamagitan ng gawa, na ipinapakita na kinikilala ng mga bata ang ambag ng mga nakatatanda at handang magbigay ng tulong. Number 7. Po, magalang na pagsasalita, mahinahon at hindi pagtaas ng boses. Katulad ng nauna na nating nabanggit na pagsabi ng po and opo, tinuturuan din ang mga bata na mahinahon magsalita at iwasan ang pagtaas ng boses kapag kinakausap ang mga nakatatanda. Ang malakas o walang galang na pagsasalita ay itinuturing na bastos, habang ang mahinahon at magalang na pagsasalita ay tanda ng respeto. Number 8. Pagsama sa mga nakatatanda sa paglakad o mga gawain. Inaasahan na ang mga bata ay sasama sa mga nakatatanda kapag sila ay may pupuntahan o kailangang tulungan, tulad ng paglalakad patungo sa simbahan, pamilihan, o sa mga paglalakbay ng pamilya. Ang pagsama at pag-akay sa mga nakatatanda ay nagpapatibay sa kahalagahan ng alalay, pagtulong at malasakit. Ayan po, mga ka-factors. Ito po ay ilan lamang sa mga kaugaliang Pilipino na nagpapakita ng paggalang sa mas makakatanda. Maraming pong salamat sa panonood at huwag pong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Tulungan ninyo po akong maabot ang aking unang 500 subscribers. Sa lahat po ng aking subscribers, hindi ko po maipaliwanag kung gaano ako nagpapasalamat sa patuloy na suporta sa aking channel. Maraming salamat pong muli at God bless.